Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa gusto nga daw kunin ng Clippers si DeMar DeRozan at ang balita naman patungkol sa maaaring mangyaring trade kay Nick Claxton at Michael Porter Jr. papuntang Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang gusto nga daw kunin ng LA Clippers si DeMar DeRozan. Well, kagaya nga ng Los Angeles Clippers, isa din nga po ang Sacramento Kings ngayon sa mga kupunan sa mga nagkakaroon ng hindi maayos na sistema dahil isa din nga itong Kings sa mga teams ngayon na mas marami pa ang kanilang talo kesa sa kanilang panalo. Kasalukuyan ngang halos magkatabi lang ang Kings at ang Clippers sa ibaba ng standing ng Western Conference. Kaya hindi na nga po mga kaballers maiwasan na mayroon ngang mga trade rumors ang lumalaganap para sa magkabilaang kupunan. Sa pinakabagong balita nga na inilabas ng ESPN, kasalukuyang interesado nga po ang Los Angeles Clippers sa player ng Sacramento Kings na si DeMar DeRozan. Ayon nga po sa impormasyon, tinawagan na nga po mga kaballers ng LA Clippers ang mismong front office ng Kings upang tanungin ito patungkol sa availability at kontrata nitong si DeMar DeRozan. Kung susumadahin nga natin, magagawa nga po ng Clippers na makuha si DeMar DeRozan. Yan ay kung mapapayag nila ang Kings sa pamamagitan ng pag-trade nila ng mga players o sa mga players na pwede nilang i-offer sa Kings upang makuha si DeRozan. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa maaaring mangyaring trade kay Nick Claxton at Michael Porter Jr. papuntang Golden State Warriors. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kaballers na mainit ngayon ang trade na mga lumalabas papunta sa Golden State Warriors. Marahil, isa nga ito mga kaballers sa mga maaaring solusyon para sa Warriors upang malampasan nga nila ang pagkakaroon nila ng struggle sa kanilang pagkuha ng mga panalo. Naibalita ko naman nga sa inyo bukod sa ilang mga superstar na itinutulak para sa Warriors, dalawang ang player ng Brooklyn Nets ngayon ay talaga namang mainit din na pupwedeng makuha ng Golden State Warriors. Una na ngang ibinalita ang kay Nick Claxton na pagre-reach out ni Mike Dunleavy Jr. sa mismong team ng Brooklyn Nets. Sunod naman nga dyan mga kaballers ay ang pagkakaroon ng availability ni Michael Porter Jr. na kung gugustuhin niya nga makabalik sa pagiging championship contender, Warriors nga po ang best team na mapuntahan niya, lalong-lalo na ngayong season na kinakailangan din nga ng Warriors ng isang magaling pang player na makakatulong kay Steph at Jimmy Butler. Kaya habang mas tumatagal, mas lalo nga pong umiinit ang mga bali-balita patungkol sa mga ito. Kaya talagang kaabang-abang ito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.